Hey guys, I'm back with a different kind of video. This is the Pampilipit Dila Challenge or Tongue Twister. Magaling ako dito eh. I will do this to celebrate our Independence Day, so let's start. Our first one is Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Sisiw. Next is Pinaputi ni Tepiterio ang pitam Pinaputi ni Tepiterio ang pitumpu't pitong puting putong ipinirito ng puting patong papito-pito. Number three. Ang bra ni Barbara ay nabara. Ang bra ni Barbara ay nabara? Saan nabara? Number four. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Number five. Sumuso ang sanggol na si Susie sa suso ni Susan na sumuso sa suso. <laughs> And for our last one, kalabit ng kalabit si Alabit na may bit... Kalabit ng kalabit si Alabit na may bitbit sa balikat ng kanyang kalapit kabalikat kapitbahay. Woo! There you go guys! I hope you enjoyed this video. And now I challenge you guys to make your own Pampilipit Dila Challenge video and tag your friends na gusto nyo na gumawa nito. Happy Independence Day!